Online breeders o breeder-breederan. So good day, classmate, ito ang hot topic ngayon at sasakyan natin kasi nasa social media tayo. Ang dami kasing dumadaan sa Facebook ko, text post, comments, videos about dito, no? Yung mga breeder na hindi lumalaban. So, bahagi ko yung isang video na nakita ko, interview ng isang sikat na breeder. Ang sabi niya, kailangan talagang lumaban kasi by the name itself, it's game fowl. So, dapat yung maalaga mo nasa game. Sinasali talaga natin sa game. Tama rin po, tama po yung idea ni Sir, no? Kasi nagbe-breed nga tayo. Ako personally, nagbe-breed ako for the game. Passion eh. Baga hobby ko to. Kaya nga nag-alaga ako nito para isasali ko sa laro. So, may isa pa siyang sinabi, ano pang rason mo na hindi ka sasali? May mga hack fight naman, walang pot money, maganda yung reward. 2 wins, 3 wins, umabot 100K, no pot money, mababa yung minimum bet, ba't ayaw mo? O nga naman, tama nga naman din si Sir, no? Pwede naman kasi, kahit sabihin mong breeder, business-minded ka, for the business yung aim mo, pwede naman kasi, ba't ayaw mo? May punto din naman kasi si Sir. Pero meron din kasing isang point din sa mga breeders. They're into the business kasi, no? What's the point of testing their kuan, their bloodlines? It's already been tested na daw. Kasi yung kinuha nilang material is galing sa tested na line. For example, kumuha sila kay Sir Dink, kay Sir Dink mismo, no, imported line. Ibig sabihin, ilang generations na yan, tinest. Magagaling talaga yan. At yun yung mga breeder na kinuha nila, wala naman silang dinagdag o binawas sa blood. At nireproduce lang nila. So there's no need po para sa kanila, there's no need to test it. Kasi tested na po yun, ilang generation na tinest ni Sir Dink yun. Isa pa sa sabi nila, hindi naman daw kasi porket bumili ka kay sikat na breeder, etong nagpapanalo na breeder, kumuha ka doon, tapos nag-breed ka, ibig sabihin ba nun, lahat ng palabas mo ay magiging winner din? Siyempre, hindi rin po. Maraming factor yan. May pag-aalaga, feeds, gaff, condition. So, ganon din po. Kung kukuha tayo ng breeder, alaga galing sa mga online breeders o sa sikat na breeders, at the end of the day po, sa pag-aalaga pa rin natin yan. Kung paano natin inalagaan, paano natin hinanda. Yun yung magiging performance ng ating mga alaga. Kasi kahit bumili ka ng mga winning line, pag hindi maayos pagkaalaga, wala rin. So may punto din po sila, ano no, yung mga tinatawag na online breeders.